Yon mga kamisteri, so good afternoon, good afternoon. Hindi tayo nakapag-video kanina. Naghatid ako sa Cubao kay ate, kay Melissa, sa anak ko. So after Cubao, kumuha tayo ng booking na pabalik ng Cavite mga kamisteri dahil yung ating torque drive bearing na ikinabit, binili nating online, isang biyahe lang natin, bumigay agad mga kamisteri, ano. Yun, oh. Wasak agad mga kamisteri, ano. So ang ingay ng ano natin. So check upin natin. Pinalamig ko muna para natin buksan. Check upin natin, oh. Biglang ingay mga kamisteri, kaya yung luma ko, yung luma kahapon. Alright. So binilad natin yung isang ano natin, yung bearing, kasi hinugasan ko, binilad natin mga kamisteri. Yun, tuyo tuyo na. So gagrasahan natin ito. Yun, alright. So kaya lang yung bearing natin maliit na nandito kanina, nawawala. Alright. So pinapalamig ko yung ating mutmut para buksan natin. Ayun mga kamisteri pala, tinabi ko pala. Andito yung pinagpalitan natin, hindi pa naman ito maingay masyado. So ibabalik muna natin para magamit natin. Tapos ito yung luma, so wala namang problema ito. Maugong lang, konting-konti pa lang naman ang ugong. So kasi nagbukas ako kahapon, eh gusto ko bago. Eh since meron akong na-order dati sa Lazada, yung pinag-orderan ko rin dati nito. Yun. Ay, may tama oh. Mayupi ng konti dito mga kamisteri. Walang kaso naman to. So dati na yan. Kaya dalawa oh. Siguro yung pag ano nito, pagsalpak, pagpukpok ng pagsalpak nung nakaraan. Kasi di pukpok yung ano nila eh. Alright, dalawang tama yun. Yun mga kamisteri, babalik natin yan mga kamisteri. Yun. So update update tayo. So bubuksan ko na muna yung cover nun para medyo malamig-lamig na yata. Alright, so update ko kay mga kamisteri.
Yon mga kamisiri, nabuksan na natin yung crankcase cover. Yun, oh, ang ingay ng torque. Alright, so buksan natin mga kamisteri. Kamisteri, so natanggal na natin ating torque. Mystery, oh, mainit-init pa. So yun, dito talaga ang ingay mga kamisteri sa torque drive na ito. So sibak agad. Ayan, oh, kasi mga kamisteri, wala na ingay siya, oh. Wala na siya ingay. So ibig sabihin yung torque drive lang talaga. Yun. Alright, so kaya sunod, iiwasan na talaga natin bumili ng online. Nung una naka-chamba tayo na legit na online. Ngayon naka-chamba rin tayo legit na fake yung torque drive niya. So ano, nagkaroon na? Mystery, na ikot-ikot sila dahil abang-abang sila ng ayuda mga kamisteri. Kasi napabalita eh may namimigay daw. Inaaya nga ako mga kamisteri, kaya lang sabi ko ayoko. Ayokong umasa. Unang-una may gagawin ako mga kamisteri. Yun, alright, so babaklasin na muna natin itong torque na ito mga kamisteri. Habang mainit-init pa. Ang bilis nagdumi, oh. Unang araw lang madumi kaagad mga kamisteri. Okay, alright, update tayo. Kalasin muna natin. Ayun mga kamisteri, oh. Kung mapapansin nyo, lumalabas na siya. So ito ang puller talaga, napaka-easy. So ito tuloy-tuloy na natin ilabas mga kamisteri. So yun. Alright. Ayan, oh, yung bearing na yan, lumalabas na siya. Alright. Yun mga kamisteri, oh, konti na lang. Lalabas na. Alright. Yun mga ko. Ito na, natanggal na natin yung fake na torque drive. So saglit lang, isang takbo lang natin, may umingay na. Ay nako. So na-fake tayo nito. Ano ba ito nakalagay na pangalan na ito? Di natin maintindihan. HK. Hong Kong siguro. HK. Picture natin kung ano yan.
Yun, alright. So update tayo mga kamisteri. Mamaya ibabalik natin yung luma. Tingnan natin kung iingay. Kung iingay, pupunta talaga tayo sa Honda. Maghahanap tayo. Alright. Yun mga kamisteri. So tinitingnan ko maigi itong mga pyesa na ito mga kamisteri. Ito mga kamisteri, yung kinabit ko kahapon na brand new. Kung mapapansin nyo mga kamisteri, kulay brown yung divider ng ano nga mga needle bearing. Ito, yung matagal ko na nakakabit na urig is kulay black yung ano ng needle bearing niya. Divider, kulay black lahat. Tsaka mas expose ang bearing. Ito, expose din naman ang bearing pero mas madami, mas maraming bearing ito. Kabila. Ito malala, ano, mas pino ang pagkagagawa. Malalayo ang needle bearing. Alright, so yun ang siguro ang pagkakaiba. So kakalasin na rin natin yung isa, yung nasa loob mga kamisteri. Alright. Yun mga kamisteri, so update tayo, update. Naikabit na natin mga kamisteri yung ating panggilid. Yun, naloobat ang ating phone. Nag-charge muna tayo. So naikabit na natin mga kamisteri. So pinaandar na natin, pinapainit na natin. So nawala naman na ang ano, patay natin. Alright. So binalik natin yung tinanggal natin dito, tapos nilinis natin yung torque bearing. So yun mga kamisteri, oh, tahimik na siya. Nag-regress tayo. So pinalitan ko kahapon mga kamisteri, kahit na hindi naman masyado umiingay yung torque drive natin eh, kasi bago, meron tayong bagong ano para sabay-sabay dito sa ano, sa mga panggilid natin, bago lahat. Kasi bago ang pulley natin, drive pulley, slide piece, bola, tsaka belt bago. So maganda rin sana torque drive natin bago. So yun, sa hindi inaasahang pangyayari, minalas tayo kasi isang araw lang wasak agad yung ano, bearing. So local yun na kabit natin. So saglit lang. Ngayon binalik natin dati, oh, wala nang ingay. So iro-road test ko na ngayon mga kamisteri. Kanina kasi mga kamisteri sobrang ingay. So ngayon iro-road test na natin. Let's go. Tara. Alright. Yun mga kamisteri, so road test tayo. Road test. Alright.
Yan mga kamisri, wala na ugong. Nakakairita kasi mga kamisri pag may naugong. So yun, alright. So ayos na uli, ayos na uli. Hopefully, sana magtagal-tagal pa ng konti. Pero bibili na tayo sa Honda mismo ng torque drive bearing mga kamisri. Kasi pagka nakabili tayo ng center spring, isasabay na natin mga kamisri. Alright. So narinig ko na lang maingay ang ating brake sa likod. Yun. Yun mga kamisri, awa ng Diyos, okay na. Saka umubra yung luma natin. So pick tayo nito bago, kinabit natin kahapon. So wala na. Walang maasahan talaga sa ano. So tatabi natin siya. Pwede naman niya mga kamisri pang ano, pang emergency. So dadalhin na lang natin sa pagbiyahe-biyahe natin. Kasi bago naman yan. So umingay lang. Alright. Pwede yan mga kamisri sa mga ano, kasi bago yan sa mga nag-stock up na basagan sa kalye. Yon. May tutulong natin pantawid. Alright. So yun mga kamisri, ligpit na ulit tayo ng mga gamit. Tapos pahinga. Anong oras na? Hapon na. So bukas lang tayo babiyahe mga kamisri after ng mass. Okay, alright. Peace. I'm out.